Higit kalahating milyong pisong halaga ng marijuana na isinilid sa isang speaker at nasabat ng mga otoridad sa Laguna. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Binuksan ng mga operatiba mula sa San Pedro City Police Station ang mga speaker na ito sa tanggapan ng isang courier service sa lungsod. At nang buksan, tumambad sa kanila ang kilo-kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng six hundred sixty thousand pesos na isiniksik sa loob ng mga speaker.
Nakatanggap po tayo ng information from one of the employee of the courier service dito sa San Pedro City na nagsasabi na mayroong parcel na for delivery na binigay sa kanila na suspected uh, suspected marijuana. So ito yung marijuana po na ito yung mga high grade po na marijuana. Nagkasa po kami ng isang operation doon sa sa courier service na yan. At doon nga po at uh, doon nga po nakita namin na ni-deliver, dineliver nung nung suspect po yung mga drugs na yan.
Kinilala ang suspect na si Kim Vladimir Q, dalawampung taong gulang na residente ng Muntinlupa City. Ayon sa mga pulis, alam umano ng suspect na may droga ang idinideliver nitong mga parsel.
Aware, aware naman siya na ganun. Kasi mayroon nga daw siyang every transaction binibigyan siya ng two thousand pesos yung talagang source, pinaka-source ng drugs. So every transaction eh meron siyang commission na two thousand pesos.
Nasamsam din sa suspect ang motorsiklo at mga drug paraphernalia. Itinanggi naman ng suspect na may kinalaman siya sa akusasyon sa nadiskubring di umano'y marijuana.
Hindi ko ho alam yun eh. Ang utos lang ho sa akin, ihatid ko lang ho doon. Pero hindi ko alam yung laman ng ano na yun, mga parcel. Nagulat ho. Hindi ko alam yung ganong trabaho, sir.
Kasalukuyan ng nakapiit sa San Pedro Police Station Custodial Facility ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Habang patuloy ang investigasyon ng pulisya sa tunay na pinagmulan ng mga kontrabando at inaalam din ang mga posibleng kasabwat ng suspect. Bien Manalo para sa Bayan.